Valentine's Day, right? Right? What did you do on that day?
Huh?
Well,
Wait! Dapat detailed, ah. Go.
Wow! Family!
Go, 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 go.
ah, February fourteen.
Oh, yes!
Ah, <laughs> hindi, syempre. Ayos yung background natin direct ah. Hindi, syempre, ah,
Sige na, sige na, matakot!
hindi, ah, syempre, ginawa kong ano yun, ginawa kong ah, memorable din ni Fyang namin dalawa.
Memorable.
At ah, ah, before February, I think January, first week ng January, pinaghandaan ko na yun. With the help of my friends.
Wow, I love the details. I oh, I love it.
Kasi, oh, siyempre, makalumang tao tayo. So, gusto ko, planchado yung date. At uh, yung mismo, uh, ta- nakakatakot.
Wait lang! May kwento yon kung bakit niya ginawa sa akin yon.
Ayan, ito, ito. Kwento mo, go.
May kwento yon.
Sige, go.
Kasi ako, mahilig ako mag-notes. Ayan, mahilig ako mag-notes. <laughs> But hindi, may nilagay ako sa notes noon na ah, sasabihin ko sa kanya sa February, for February fourteen. And then, etong lalaking to, pakilamero ng phone.
Ang kalat eh.
Kaya pakilamero siya ng phone. So, eh, hindi naman ako mahilig maglinis yung, di ba, pagka-swipe, igaganan mo pa. Hello, nakakatamad kaya?
Hello?
Gusto niyo malaman kung ano yung nasa
Di ba?
No!
note ko?
Go, go, go! Talaga, talaga, go, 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 go.
Joke lang.
Wait lang!
Sa, sa akin na lang yun.
Okay, go, go, go. Oh, sa'yo na yun. Okay.
Bakit? Kayo mo si J M? Ayan na nga. Tapos, ang nangyari nun, may nakalagay kasi sa notes ko na dapat isasend ko sa kanya na mismong February fourteen. Eh, in short, pakilamero nga siya. So, before February fourteen din, nabasa na niya. Nakakatawa? Walang nakakatawa dun, te. Basag ng surprise.
Perfect! Tama na tama. <laughs>
Parang gusto ko sabihin eh.
Walang pipigil sa'yo, J M. Okay lang. Okay lang. Sige nga. Oh, sige nga, sabihin mo nga. Gusto niya bang malaman? Sige nga, sabihin mo nga.
Go, go, go!
Kailangan ko ba sabihin yun?
Sabihin mo!
Baka private na yun eh.
Di ba ikaw yung nag-suggest na sabihin?
Oo nga.
Gusto ko lang naman.
Gulong-gulo ka kay J M.
Hindi, nakalagay lang doon, nakapaloob lang doon sa simpleng note lang ayun. Wala lang. Crush na daw niya ako noon pa sa P T V. Joke lang.
Ay! Hello! Baliktad!
Baliktad! Eto na nga, ang layo na ng kwento. So, nabasa na nga niya na nasa notes ko. Tapos, tama na, sige, wait, tapusin na to.
Overtime, overtime.
Parang ang daming commercial. Sige, tapos.
Ayan, nakita niya sa notes. Hindi niya dapat gagawin yon. Then, oh, eh di maganda ako!
Pero ginawa nga.
Kasi yun.
Sam, masyadong private na yun. Sa amin na yun. Ibigay niyo na sa amin yun. Hayaan niyo, ako na lang yung kiligin sa note na yun.
So, ibig sabihin nakakakilig yung sinabi. Kasi sabi mo, hayaan niyo na lang ako yung kiligin. So, nakakakilig yung sinabi ni Fyang sa'yo.
Oo naman. Siguro, ah, sige, sabihin ko sa inyo ah. Ah, konting part lang doon sa note na yun ah. Basta sa note na yun, nakapaloob na yung uh, hinaharap namin dalawa. Sino ba dito hindi nakilig, di ba? Kahit ako lalaking lalaki.
Oh my gosh! Parang nag-make